Good morning, good morning mga kabaroski. Oh, marami ng tao ngayon. Marami ng tao na namimili dito sa fish terminal or fish port kung tawagin dito sa aming lugar mga kabaronski. Ang oras natin ngayon mga kabaronski ay halos 7:30 na ng madaling araw. Medyo maliwanag na ang panahon. Kaya papasukin natin yung palengke na yan para alamin natin, idol, ang mga isda na dumating ngayong araw at kung maganda ba ang presyuhan ngayon ng mga isda mga idol, mga kabarski. Tara, samahan niyo ako at ating alamin mga kabarski.
At ito na nga mga kabaronski, medyo mura ngayon ang alimasag. Makukuha lang natin ng 100 ang kada tumpok. Ayun, talaga namang fresh na fresh mga kabaroski. At ang batalay naman mga kabaroski, kung sa ibang tawag ay tambilawan o balo, ay mabibili mo lang ng 150 ang kada kilo mga kabaroski. Ito namang isdang buging mga kabaroski, mga ka-idol, ay mabibili mo lang ng 100 ang kada kilo. Talaga namang nagmumura ang mga isda ngayon dahil nga dagsa ang hulihan ng mga mangingisda ngayong araw. At may ilan-ilan pang dumadating na isda galing sa laot na kung tawagin ay buging pa rin mga ka-idol. Mag-ikot-ikot lang tayo dito at ating aalamin pa kung ano pang mga isda. Ito mga kabaronski, 100 na lang ang tumpok ng kabasi na ito. At ito, nag-agaw pansin na ang ating kaibigan na ibinibenta niya lang ang kanyang panindang lawlaw sa halagang 50 pesos mga idol, mga kabaroski. Talaga namang saan ka pa, kundi dito lang yan. At nag-ikot-ikot pa tayo mga kabaronski dito sa bandang kaliwa. At nakita niyo naman ang mga tumpukan ng isda dyan. Halos nasa 120 hanggang 130 lang po ang tumpukan ng mga isda na yan. Sa mga balot-balot ay nasa 120 po. At saka sa mga tumpok-tumpok na maliliit ay pwede nyo makukuha ng 100 na po ang tumpok mga kabaronski. Kaya dahil sa maraming huling isda ngayon, kaya medyo pamura na pamura ang mga bilihin ngayon. Katulad ng mga isdang maliliit na pwedeng pampangat at pwedeng pampaksiw. At yun na nga mga kabarski, talaga namang kitang-kita niyo naman ang isdang tumpukan na yan, oh. Sobrang dami.
Tingnan nyo mamaya, baka yan ay pagkaguluhan at talagang mauubos talaga ang paninda ng mga mangingisda na yan. Dito naman sa bandang kanan mga kabaronski, kung hindi makikita talaga namang matindi at tikdikan ang labanan dyan. Pagandahan ng bidding ng pagbili ng isda. Dinadaan po yan sa bulungan kung tawagin dito sa aming lugar. Ang mga isda na yan na inyong makikita mga kabaroski ay 120 hanggang 130 lang ang ano niyan, tumpok. Ganyan lang ang presyuhan dito, naglalaro lang sa mga ganyang presyo. Kasi yan ay bagsakan ng isda. Pero pag yan ay nasa papag na, ang mga isda na yan nakalatag na sa papag ay may patong na po. Minsan ay mabibili nyo na yan ng 150 hanggang 180 na. Kasi nga wala na po sa latagan o bagsakan ng isda dito sa aming lugar. Kaya pag bumili ang mga tao dyan mga kabaroski, talagang lahatan na o di kaya kung gusto mo ay 4 na tumpok sa'yo, 6 na tumpok, 10 tumpok, yun ay may bagay para pwede mong pagkakitaan o pambenta. Kaya kung mabibili mo lang ng 110 or 120 hanggang 130, ibig sabihin mga kabaronski, pwede mo pagkakitaan yan. Pwede, pag naibenta mo na yan at nakalatag na sa papag, ay pwede mo na siyang ibenta ng 150 hanggang 180. Ibig sabihin mga kabaronski ay may tubo ka na rin kahit papano doon, kahit pa 20-20 pesos or pa 10-10. Kaya ganito ang sistema rito sa aming lugar. Kapag ka may mga dumating na bangka galing sa laot at ilalatag dito sa latagan, sa bagsakan ng isda, mura mong maibibili yan mga kabaroski. Kasi nga, yan ay pwede mong pagkakitaan, di ba? O katulad niya ng mga, ayun, yung mga bisugo, makukuha mo lang ng 130 yan, basta bisugo. Pwede mo na ibenta ng 150, o di ba? Ibig sabihin na meron ka 20 pesos mga kabaronski. Katulad ng mga kabayas na yun, makukuha mo lang ng 120 ang tumpok. At saka yung mga espada doon, bakoko, bagaong, ay makukuha mo lang minsan ng 100 ang bagaong. Ang bakoko, 120, ang espada, 150. Ito namang malaway o sapsap kung tawagin ay 100 pesos lang yan ang bentahan dyan. Pagka ganyang isda ay mura mo lang maibibili yan. Pero pagka yan ay nakapatong na sa papag, sa pwestuhan, ay mabibili mo yan ng 120 hanggang 130 mga kabaroski. O kung kayo nagbabalak magnegosyo ng isda, pasyal lang kayo dito sa aming lugar, dito sa Barangay Hulugan 1, Tanza, Cavite. Ay, ang bisugo na yan, makukuha mo lang ng 120 yan ang tumpukan mga kabaroski. At yung ibang isda na ano na yon, yung Kung tawagin ay salengga, yung kulay dilaw yung buntot. Ito namang kabasi ay 100 pesos lang mga kabaroski ang tumpok niyan. Yan, marami ka na rin magagawa sa isda. Ito 120 sa Bakoko. Yan, 120 ang tumpok niyan. Kaya sa nais pumunta dito sa aming lugar ay agahan nyo lang po ang pagpunta mula alas 7 hanggang alas 9 para marami kayong pagpipilian ng mga isdang inyong bibilin na pwede nyong pangulam at pagkakitaan. Dito lang yan sa aming lugar dito sa Barangay Hulugan 1, Tanza, Cavite. Kaya maraming maraming salamat sa pagsama at pagtutok kay BARONSKEY TV ngayong araw.
At yun na nga mga kabaroski, at tayo magpapaalam na at nakita niyo naman mga kabaroski ang mga isdang galing sa laot. Talagang napakasariwa at napakarami mga kabaroski. At ito pang matindi mga kabaroski, mura na lang ngayon ng isda. Kaya hanggang sa susunod natin mga video mga kabaroski, huwag na huwag kayong mawala. At sana pakisamahan niyo po ako. God bless mga kabaroski, mga idol. Until next vlog mga kabaroski. Bye-bye.